Aries, sa 3D Lotto number 2, number 0 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 25 at number 11, at mga numero sa Lotto number 19, number 24, number 33, number 40, number 37 at number 5, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa 3D Lotto number 1, number 2 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 17 at number 24, at mga numero sa Lotto number 32, number 18, number 21, number 25, number 37 at number 20, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa 3D Lotto number 5, number 6 at number 2, at sa 2D Lotto ay number 18 at number 3, at mga numero sa Lotto number 17, number 20, number 34, number 31, number 43 at number 18, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa 3D Lotto number 3, number 3 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 29 at number 20, at mga numero sa Lotto number 16, number 32, number 42, number 27, number 15 at number 18, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa 3D Lotto number 5, number 1 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 10 at number 28, at mga numero sa Lotto number 12, number 32, number 27, number 34, number 17 at number 20, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa 3D Lotto number 5, number 2 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 29 at number 20, at mga numero sa Lotto number 11, number 29, number 40, number 23, number 27 at number 31, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa 3D Lotto number 5, number 1 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 18 at number 23, at mga numero sa Lotto number 17, number 25, number 6, number 42, number 36 at number 26, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Scorpio, sa 3D Lotto number 3, number 1 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 27 at number 10, at mga numero sa Lotto number 11, number 35, number 22, number 14, number 39 at number 21, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Sagittarius, sa 3D Lotto number 5, number 3 at number 2, at sa 2D Lotto ay number 15 at number 20, at mga numero sa Lotto number 14, number 36, number 25, number 21, number 29 at number 8, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa 3D Lotto number 2, number 2 at number 1, at sa 2D Lotto ay number 21 at number 25, at mga numero sa Lotto number 21, number 23, number 17, number 35, number 30 at number 9, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Aquarius, sa 3D Lotto number 1, number 5 at number 2, at sa 2D Lotto ay number 19 at number 25, at mga numero sa Lotto number 10, number 31, number 11, number 22, number 34 at number 4, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa 3D Lotto number 3, number 2 at number 2, at sa 2D Lotto ay number 24 at number 20, at mga numero sa Lotto number 25, number 20, number 32, number 45, number 6 at number 40, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.